Heto nga raw ang maaaring maging lineup ng Team U S A para sa twenty twenty-four Olympics. At talagang mukhang ibubuhos na nga nila ang kanilang firepower para maghigante. Ibinalita kasi sa atin ni Shams Charania na LeBron James wants to represent Team U S A at twenty twenty-four Paris Olympics at pangungunahan nga daw ni L B J ang grupo ng future Hall of Famers na kasama nga daw dyan sila Stephen Curry at Kevin Durant na handa na nga rin na mag-commit para nga sa next summer. At sa mga susunod pa ngang report mga idol, sinabi dito na nakausap na nga daw ni LeBron James itong kanyang teammate na si Anthony Davis, Stephen Curry, Kevin Durant, Jayson Tatum and Draymond Green. At lahat daw sila mga idol ay prepared, handa na na mag-commit sa paglalaro nga sa Team U S A para sa twenty twenty-four Summer Olympics. And then sa ibang report pa mga idol, ito nga daw si Kevin Durant at Stephen Curry ay nakikita ang twenty twenty-four Olympic Games sa Paris para nga daw last dance nilang dalawa with U S A Basketball. At mga idol, hindi pa nga yan dahil nilabas nga rin ang maaaring maging potential lineup ng Team U S A. Ito nga daw ang mga expected na sumali sa programa next summer para nga magigante. And of course, LeBron James is number one, Kevin Durant, Stephen Curry, Anthony Davis, Damian Lillard, Jayson Tatum, Devin Booker, Kyrie Irving, Bam Adebayo, De'Aaron Fox, and Draymond Green. Matapos nga yata na mapanood netong mga nabanggit na players natin mga idol ang nangyari sa Team U S A netong nakaraang twenty twenty-three FIBA World Cup, ay parang sinabi nila na hindi na to po pwede. Hindi na tayo pwedeng matalo dito sa international games. Mukhang ang gusto nga nilang patunayan muli sa buong mundo na sila ang best players in the world. Kaya nga mga idol, ang best players in the N B A ay gaganti nga mga idol. Avengers Assemble yata ang gagawin ng mga players na ito mga idol para nga sa Paris Olympics. At mga idol, balita na si LeBron James ang nangunguna nga dyan. L G M mode na naman itong si LeBron James at para nga ito sa ikabubuti ng programa ng Team U S A. Dahil sa kanilang ang naging back-to-back na pagkatalo sa FIBA World Cup noong taong twenty nineteen at ngayong twenty twenty-three ay panay kahihiyan nga ang naidulot sa kanila nito. So talaga nga naman mga idol, sa lineup na ito na ibinalita ni Shams Charania na ito nga daw ang maaari ang posible na na maging roster ng Team U S A for next summer ay siguro aasahan na natin sila na maghawak nga ng gold medal sa Olympic Games. Sila for sure mga idol ang mananalo dyan kung ito ang kanilang magiging lineup. Sabi nga ng mga Amerikanong fans mga idol, sa lineup nga daw na ito ay i-expect nila ang Team U S A to win by fifteen plus points. Isang araw disappointment kung manalo ang U S A by single digits lamang.
So grabe na nga talaga ang expectation dito sa posible pa lang naman na lineup ng Team U S A. At marami nga ring fans ang excited na na makita ito dahil ang kanilang mga iniidolo na sila LeBron James, Kevin Durant at Stephen Curry ay makikita nga daw nila na maglaro for the first time na bilang teammates sa isang competitive game. So maraming pangarap siguro dito mga idol ang matutupad na dahil ang mga N B A Future Hall of Famers, mga franchise players, mga superstars ay maglalaro na nga for twenty twenty-four Olympics. Anong masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.